Hi guys, good evening. Ay, good morning. Ayan guys, tayo po ay magluluto po ng pang-ulam. Ayan guys. Bumili po ako ng, ay, umutang pala ako doon. <laughs> Sa suki ko po guys ng baboy. Ayan. Isisigang ko po. Ayan. Nasaan na yung aking ano? Tsaka kangkong. Ayan guys. Tanghali na po kasi ako naglalaba. Ayan. Naglalaba po tayo. Habang nagda-dryer, tayo po maglaba. Ayan guys. Ay, pasensya na sa aking gamit. Ayan. Masyado ko lang ano. Ayan guys. Ayan. <laughs> Ang laki ng tiyan. Pasensya na kayo guys. Huwag niyo na lang pansinin yung tiyan ko ha. Ayan guys. Tayo hahatiin ko lang po ito. Kaunti lang po isisigang ko. Tapos yung kalahati kay Danica, pamprito. Pamprito po. Ayan po. Ito kanya, pamprito. Ayan, wala na yung aking dryer. Tapos yung kalahati po. Kalahating kilo po ito. Yung kalahati, ano ko. Ito. Sisigang ko po. Ayan. Ay, aking isasalang na kasi para lumambot na ba. Liitan lang po natin guys yung ano, yung gayat para, di ba? Para kasya pa hanggang hapon. Kasi ito naman eh, sabaw pa lang, eh, ulam na. O, di ba? Kailangan natin guys maging practical. Diba? Natin muna pakuluan. Tapos, ayan guys. Yan guys, habang ako nagda-dryer, nagluluto. Ganun po si Kaurang guys. Habang ikay naglalaba, ayan, pwede nang magluto na. Pagugusto. Yan, o, di ba? Ating takpan. Ano, Chu? Gutom ka na naman, baby ko.
Ayan guys. Ating buksan ng ano, pakuloy na natin. Tapos ito naman ating gayatin. Ang ating sayote. Wala po kasing ano, walang papaya. So ito, pwede naman ito. Ito na lang ating gamitin. Meron man akong dahon ng sili doon sa likod. So, doon na lang po ako kukuha. Ayan. Diba? Ayan guys. Kasi tanghali na naman. So, kailangan natin mag ano, handa ng ating ulam. Ayan guys. Kasi nandito naman si Danica, kaso hindi man siya marunong magluto. Kaya ako na lang po. Habang ako'y naglalaba, nagpapaikot ng dryer, ihanda na natin to. Para habang ako'y nagsasampay, lumalambot na, di ba?
Mama, isa lang yung sinigawan.
Oh!
With gabi. Yung isa wala.
Saan ka bumili?
Sa bagong tindahan, wala na. Ari lang. Kahit doon kina Ate Glo, wala din.
Eh, pwede ba kapagsamahin yung origin?
Sabi ni ate, oh daw. Aba, mali ko!
Pambihirang bata ito.
Wala na!
Ayan guys, inuutusan ko.
Ang init kasi.
Ang sabi ko, with gabi. Ang binili, magkaiba. Oh, ayan. Galit pa. Oh.
Hindi.
Magkaiba.
Kasi wala na nga nung with Gabi, kahit kina Ate Glo, wala din eh.
Ah, wala. O, sige, pwede naman siguro ito.
Sabi ni ate, pwede naman daw pagsamahin. Magagawa ko.
Sinong ate?
Yung bagong tindahan. Oo naman, pwede pagsamahin yan.
Eh kasi nga, yung with gabi, ano yun? Tawag dito, malapot. Mas masarap yun.
Eh di, pwede, hindi naman ba ito pwede na ano? Sakto na ata ito eh.
Sakto nga, ibig sabihin, dapat same. Hindi yung magkaiba.
Hindi mo naman ata gagamit ito. Walang gamitin na.
Gagamitin parehas, di kulang yan. Bakit wala bang malaki?
Wala. Maliit lang.
Okay. Bibili na nga ako niyan sa ano, para pag ano, pag gusto kong magsigang. Nakakalimutan ko kasi lagi yan eh.
Hindi ka maiinit.
Alam mo guys, pagka bago ay mga gagamitin ko din eh, nalilimutan ko.
Oy!
Pero sa tindahan, hindi.
Baka nung mapindot mo dyan.
Di ba?
Ay, huwag mo ipapairam yung mga cellphone mo, ha?
Cellphone mo nga ay.
Ha? Huwag yan. Maya na, black pa yan eh. Hindi ko nga pinapahiram yung aking mga cellphone kasi ginaano ko yan eh. Pangit pagka. Mami, kung anong mapindot, di ba? Di ba, guys? Pangit talaga. Ayan po, pasensya na po. Kasi, Di ano pa nga ang gagawin ko, pagtsatsagaan ko na lang yung binili mo yan. Di ba? Nasaan na yung ano? Yung sibuyas bawang. Ayan guys, saglit lang po, kukunin ko lang. Ayan guys. Ito pala yung kangkong na sangkap sa... Ano? Alin ba? O, iyo na. Kanino ba ganyan? Anak, huwag mong lagyan ng ano ha. Hugasan mo muna. Laruan yan. Baka madumi yan. Baka madumi. Ayan guys, ang kangkong. Masarap po itong kangkong. Minsan nga po ako nagtatanim nito. Madali pala mabuhay ito guys. Pag tinanim mo doon sa may tubig-tubig. Itong tangkay. Ayan. Tatanim ko nga ito doon. Kaso naman, mga pato naman. Inuubos yung pananim ko. Inis man ako doon sa patong yun. Porwisyo man guys, sa totoo lang. Pati halaman ko. Di bali kung aking pato, hindi man eh. Kapitbahay. <clears throat> Yan guys. Ito. Diba? Gulay pa lang. Mahal na din. Gano'n rin ito? Ang sangkap. <laughs> Mahal din ang sangkap guys. Ang pag ikay nagluto, malaki talaga ang gasto. Kaya minsan, alam nyo, nabili na lang ako ng luto. Kasi mas tipid pa pagka luto ang binili mo. Sabihin mo kay ate mo isampay na, nak! Ihanger na yan! At ako'y nagluluto. Yan guys, andito kasi si Danica. Pero ano kasi Sabado, wala siyang pasok. Ngayon lang. Ay, naku.
Isampay dun sa likod. May mga sabitan doon. Ayusin. Inutusan. <laughs> Inutusan ng bata. Yan guys. Dapat daw guys, pagka nagluluto, masaya ka at nagkakanta-kanta. <laughs> Para daw masarap ang niluluto. La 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 la. <laughs> Sabay kanta. Sabi ng mga viewers ko naman eh, naku naman, kumanta pa si ate. Ayan guys, ating ilagay muna yan. Pwede bang lagyan ng kamatis? Pwede lagyan ng kamatis ang sinigang. Buti na lang guys, ano, dati ang mahal ng kamatis, magkano ang isang piraso? Dati bumili ako nito, 10 piso ang isa. Aba ngayon, 30 ang kilo. Kaya ako bumili po kahapon ng madami. 1 kilo binili ko. Nandiyan sa ref. Kasi ang mahal talaga. Sabi ko, oh, bakit po ang baba ngayon? Sabi, sa panahon daw yun. Kasi summer, panapanahon lang daw ang pagtaas. <laughs> Ah, ganun po ba? Sabi ko ganun kahapon kasi bumili po ako. Sabi, oo, buti nga ano, bumaba ngayon. Bagsak presyo naman. Mahal po ito pag magpapasko. Yung mga ganyan. Yung mga kailangan ng tao. Mahal talaga. Pagkatapos naman ng mga season na gano'n, mababa na ulit. Kagaya nito, magkano 1/4, 40 pesos ang bawang. So, magkano isang kilo na? Mahal pa rin. Bumili ako kahapon eh, 40 pesos to. Limang piraso, 40. 1/4 na daw po yun.
Magastos po pag nagluto. Kaya minsan, luto na lang binibili ko. <laughs> Isang kainan, yung 25 pesos na gulay, nagkakasya sa amin tatlo mag-iina. <laughs> Apat pala, gawa ni mama. Di ba? 25 pesos lang, isang kainan yun. Samantalang pag kay bumili ka ng lulutuin, napakamahal. Sabagay, paminsan-minsan lang naman ito, guys. So, ibigay na natin. <laughs> Paminsan-minsan lang. Kasi bawal naman ito, di ba? Baka tayo mga high blood, di ba? Masama naman yung palaging karne. Isa pa, masama talaga kasi walang pambili. <laughs> Di ba? Sabi, eh, bawal yan sa amin. Kasi high blood kami. Ay, bawal din sa amin yan, high blood kami kasi wala kami pambili. Kaya pala ina-high blood kasi wala pambili. <laughs> Di ba? Oh. <laughs> Diyos ko dahil. Yung palang reason nun. Walang pambili, high blood. Hina-high blood pala dahil walang pambili. <laughs> Di ba? Nakakatuwa. Ito, lalagyan ko ito pang ano guys, pang prito. Para kay Danica kasi ayaw niya ng may sabaw. Eh, batang wala sustansya ang katawan. <laughs> Magagalit ka lang pag pinilit mo. Pero minsan napipilitan niya pag walang-wala talaga. <laughs> Ayaw niya talaga. Gusto niya puro prito. Hindi naman kailangan pwedeng gayon, di ba? Kailangan may prito, may gulay pa din. Kaso ayaw niya. So, paano ang gagawin natin? <laughs> Di ba? Ayan guys, tayo'y kumulo na ito. Itatapon ko yung unang kulo. Kasi diba? Papalitan ko guys ng kasi mataba. Diba? Tapon natin yung parang hinalbusan ko muna. Oh, ang init. Albusan natin. Dapat nga nito hugas bigas eh. Oh, diba?
Ayan, natin ulit. Isa lang. Saka natin ilagay na ito. Kamatis, bawang. Ayan. Sangkap. Ah, pag ako guys nagluto, dire-diretso na yan. Sama-sama na. <laughs> Di pag kumulo, oh, yummy. Ayos na agad. Timplado na. Ayan, di ba? Para masarap. Alay. Hindi pa. Ayun, may dryer pa. Nasaan bang ate? Sino nagsampay? Sabi ko isampay ah. Hinanger na ba? Hinanger na? Dito ko muna. Yan guys, akin muna ihahangir yung ano kasi walang umiintindi eh. Nasaan bang ate? Siya ako na. Ayusin ang paghangir. Ganyan. Ito, dito. Tulog ba ate? Oh, isabit mo na ito doon. Doon sa likod, di ba yung mga ano doon? Sabitan? Lalagyan ko nga yung mga ano, may ginawa na ako doon. Sasabit ko na lang yun para... Aray! Madami pang hanger dyan? Meron sa pantalon. Ano yung cellphone niyo natugtog?
Ayan guys, samahan niyo ako magsampay. Dito sa likod. Sasampay ko sa likod. Ay nako, yung pala hindi pa. Hoy! Hinaan mo! Ayan guys. Paano pala ako maririnig? Nag-music. Pambihirang bata ito. Diba? Hirap mag-utos. Ikaw din ang gagawa. Diba? Nakakainis sila guys. Inutos mo tapos ikaw din gagawa. Ayan, wait lang po. Wait, wait lang po. Ayan guys, o, ayos na. Ay, salamat. Natapos din. Ayan, hinangir ko. Ito po yung mga ginawa kong sabitan. Diba? Okay siya guys. Tingnan niyo. Hindi sila magdidikit-dikit pag may ganito. So, ang ginawa ko lang po yan guys. Yan. O, diba? Yan, nakapaglaba na po ako. So, antayin na lang natin na matuyo. Ayan, talaga ang cute talaga ng aking kalamansi guys. Oh. Madami ng bunga na guys. Oh. Daming bunga oh. Pati yung aking langka. Yun, daming langka. Yun. Oh. Kita nyo guys, yun oh, daming bunga ng langka ko. Yan. <laughs> Yan guys, marami pong salamat. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa, ay, pasensya na kayo sa bra ko. Ayan. Ayan, sorry naman guys. Ayan. Kasi masyadong ano kasi itong damit na to. Pasensya na kayo. Ayan. Ayan guys, salamat po. Thank you guys. Marami pong salamat sa mga viewers ko dyan at mga supporter ko. Ayan, subscriber, marami pong salamat. Thank you po. Bye-bye. God bless. Ayan. At shout out po sa mga preni ko dyan, sa YT. Kay Ate Annabel Vlogs. Hello. Shout out po. Ayan, pa-support nyo rin po yan. Napakabait din po niya ni At si Sis Annabel Vlogs. Ayan, salamat. At shout out po sa aking kaibigan dyan na napakabait, si Kuya Romel. Hello po. Shout out po, Kuya Romel. Good morning po. Ayan. Mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan. Thank you po sa mga kaibigan ko dyan. Salamat. Bye. God bless.